Pero iyan, may pangalan mo talaga. Dito, tingnan mo, nakaprint. Bossing ang nakalagay.
Wow! Thank you po.
Oh, ay kasyahan eh.
Kasya, kasya, ayan. Sukat mo nga, bossing.
Uh, ba ito ho, Bossing ini ah.
Sakto lang ayan.
Bossing. Tapos ay yung likod niya, Kuya, yung, yung likod Kuya Emil, yung print. Yan, oh. Yan yung logo ni Sir R V. Yan, naibigay ko na po.
White coat.
Thank you po.
Thank you so much.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yes, good morning mga kapitik. At ngayon po ay pauwi na kami ng probinsya sa Quezon. Ako, si Janet, si Andres, saka si Ate Nels lang. Yan, may iwan po si Milot, si Bal, at saka si Emilio. Pero bago kami umuwi ay sinasamahan ko muna uli si Bal dahil kagabi po ay hindi kami nakabili ng diaper at gatas. So yung grocery, meron na silang stock for one week. Yung gat, yung kay Emilio na lang po na gatas at saka diaper. So kami naghahanap dahil wala raw doon kahapon. Walang stock yung uh, Save More. So lahat po ng mga malalapit na tindahan ay aming iniisa-isa. Mukhang wala rin dito. Saka mga pharmacy. Ayan po, dito kami sa parmasya ni Doc sa Lumil. Ayan. Meron siyang nakuhang diaper. Pero E Q. Actually, ang ginagamit ni Emilio ay, sabi ko yung katulad ng kay Andres maganda, yung Pampers. Pero pagka walang wala ay pwede na po ang E Q. Pag minsan kasi yung E Q lumalampas yung mga ihi. Saka dumi kay Andres. Maganda yung Pampers, hindi nalampas. Pero kapag ka walang walang stock, pwede na po yan. At saka si Emilio naman, ano, hindi pa masyadong makulit. Unlike pagka toddler na, kailangan secure ang diaper. So okay, may diaper na po. Gatas na lang yung aming hahanapin. At after nito ay naliligo na si Andres. Yan, si na Janet. After nito ay ako na lang ang maliligo at kami pauwi na ng Quezon. Excited na raw si Janet mag ano, mag-display nung aming mga binili sa Divisoria. Yan. <laughs> Ayan mga kapitik, nandito naman kami sa Save More para bumili ng gatas. Kagabi po ay naubos. Kagabi po ay hindi nakabili. Kaya kami bumalik ngayon. Meron naman po dyan. Yung diaper lang kahapon ang wala. Tiningnan ni Balay, wala daw diaper diyan na newborn na ubusan. Pero yung gatas po ay meron, sure. Kaya bumalik kami dito. Yan. Ayan guys, nandito na kami. Maliligo lang at pauwi na ng probinsya. Yan, good morning po sa lahat.
Much, much, much later.
At proteksyon sa pag-uwi po namin sa General Nakar at Infanta. Dalangin po namin ang iyong ibayong pag-iingat at paglukob ng banal na dug- ng iyong dugo sa buong sasakyan, sa aming makina, manibela, at sa pagdadrive ni Daddy, O God. Bigyan mo siya ng talino at kahusayan, O God, upang makauwi kami ng safe, O God, uh, sa aming pong uuwian. And we pray din, O God, sa maiwan po namin dito, sa pamilya ni Camelot, kay Val at kay Baby Emilio, na sila po ay iyong proteksyonan, ingatan, huwag pababayaan at bigyan ng kalusugan at kalakasan si Baby Emilio at siya ay makarecharge, O God. Hallelujah. At uh, lahat ng ito, Panginoon, ay binibigay namin sa iyong paanan. Ingatan mo rin ang aming baby na nasa aking sinapupunan, si Andres, O God. Sa iyo ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Let's go na!
Let's go!
Ayan mga kapitik, pauwi na tayo. At bibili lang daw si Ate Nels ng pasalubong sa kanyang anak na si Kaidro. Favorite, ang buko pie. Ah, anong oras pa daw? Yan, dito tayo guys. At wala palang buko pie pag Monday. Pineapple only. Ayan po si Ate Nels. Bibili ng Aqua Plus. Ay, sarado pa yata. Ay, sarado pa. Anong oras na baga? Alas diyes na, ni ten thirty na. Ay, dito'y tanghali nagbubukas ang mga ano. Sarado pa nga. Pabalik na po kami ni Ate Nels. Sarado pa pala dito. Ayan po guys, nandito tayo sa S M Calamba bago umuwi. At si Dudut daw ay may kabilin-bilinan na Aqua Plus na kulay green. Nagpapabili po kay Ate Nels. Pasalubong daw sa kanyang mama. Sa second floor iyon, Aqua Plus. Ayan po, nandito tayo sa second floor. At ito, ang kabilin-bilinan ni Dodotski, Aqua Plus na kulay green. Ayan po, ang kabilin-bilinan ni Dodotski, kulay green. Yan pala parang military green, no?
Oo.
Parang military green.
Nag-send siya na picture at ganda ang gusto niya.
Oo. Ayan. Let's go. Ayan po, thank you Lord. At kami kainan na. At si Andres Mami.
Hindi papahuli.
Aba.
Yan ay magaling din pa-timing.
Anong kinakain ni Andres?
Bakit?
Chicken nuggets. Sabihin mo, thank you po. Thank you so much, Tita. Thank you, Tita. <laughs> Pinapractice na yan ng tita.
Kita.
Si Mami na lang ang nakain. Natin lang antayin.
Tapos na.
Ah, tapos na rin.
Oo.
Ayan. Si, si Nakamil tayo hindi naman kaya doon maiinip.
Ay, hindi. Sabi, kanina tinanong ko din, ay, Milot, di kaya kayo dito maiinip?
Oo.
Sabi, hindi po. Sa ospital nga po, ay mas nakakainip pa eh.
Sabagay, nag-isang linggo rin siya sa ospital, han, eh, walang T V, walang saka siya doon nakahiga, hindi eh.
Oo. Oo. Tapos ay Louie, masama pang pakiramdam niya at ka-o-opera, eh, syempre, hirap na hirap pa siya noong kumuha, kumilos.
Oo. Ay ngayon ay siya ay okay, tapos ay nasa bahay.
Mm. May, oo, may T V.
Ang naiinip po ay si Ate Nels.
May, <laughs> kaya laging magbi-video call na lang.
Baka, baka mamay bukas-bukas ay, white ka to no.
<laughs>
Bibili po tayo ng buko pie. At doon sa tapat namin ay wala pang luto. Ayan. Kasama ni Mami Janet si Andres.
Oh, dati ang ganda ng packaging ah.
<laughs>
Dati ang ganda ng packaging.
Ah, yep. O nga, no?
Pero parang yung bote ng Centella lang yung pinaglagyan.
Yep. Okay.
Bigyan ka na ng buko pie.
Ah! Ah, yep. Parang walang sing-aling. Ayan. Ito po ang kay Bossing. Sing-aling-aling ding-ding dong. Ayan po. Isa, saka dalawa kay Ate Nels. Ayan, ito kay Janet. Wait lang po ate, nakala ng drinks ha. So ito na po. Kay, ito kay Andres, kay Mami. Ayan.
Oras ng ating.
Ayan mga kapitik, nandito na kami sa Pami. Bago umakyat ng bundok, bibili lang si Janet ng tubig. Ayan. At pag bundok na lang at tayo Infanta na.
Oo, pagbabay.
Yes.
Infanta na.
Si Andres po ay gising pa rin. <laughs> Wait for Mami ha. Ayan, let's go na uli. <laughs>
Bumili ako ng tubig, daddy ah.
Ay si Ate Nels may water.
May tubig lang ako.
Oh, may water.
Ah, ay si Andres ay masaya lamang.
Kakain. <laughs>
Pinapahipahinga ko nila ito sa sakit. Baka mag-overheat ay.
Ay, sige. Ay, sige.
Tayo na may mga ano na lang yan, bundok na.
Mga isang oras at
Aba, hindi naman.
Kalahati.
Ayan mga kapitik, thank you Lord at nakababa na kami ng bundok. So toilet toilet muna pagkababa. So sa mga first time po na pupunta ng aming probinsya, sa Nakar, Infanta Real, at mato-toilet kayo habang nasa bundok dahil iyan po ay nasa forty-five to one hour simula sa pag-akyat hanggang sa pagbaba. So kung kayo po ay naihi, pagkababang pagkababa po ng bundok ay mayroong petron na pwede nyong pagtoiletan. Yan. So ako'y dito lagi na ano, natigil.
Yan mga kapitik, nandito na ako sa bayan, sa Infanta. At ako'y may idadaan lang dito ah. Kana Nerly and Seth. Ito po, yan. Galing kay Sir R V ng Y Kulba.
Wow, thank you so much po kay Sir R V.
Dalawa yan, dalawa, pakita mo. Yan, tigisa kayo ni Seth.
Wow. Thank you.
Sige.
Wala pa sinamelon na ito.
Ayan po, si Naan, si eh,
Hello, Andres.
Dong.
Pogi. Thank you ulit.
Ayan. Okay.
Ingat kayo.
Salamat po kay Sir R V.
Salamat. Dinala po yung pasalubong.
Yes. Kaya kay Nerly and Seth.
Mm-mm.
Ay na yung ma-receive ko, chinat ko si Sir R V kung kanino.
Ah,
Sabi niya, eh sa inyo rin ni Bossing, yung sobra, bahala ka na. So ang ginawa ko sa ating group, kung sino may gusto, ay syempre paunahan para walang kayo na nakita na.
oo. Oo. <laughs> Ay, nakapag-mine agad sila.
So sabi ko, oh, may sobra pa, ay sila isa sa, yung isa kay Eric.
<laughs> Nag-mine. Ah, ah.
Yan, kaya idadaan ko rin mamaya. So hatid muna natin si Ate Nels. Mamaya ko ibigay yung kay Bossing, ha?
Oo.
Sige.
Hi.
Ay, naiwan pa sila doon.
Yes, nandito na kami.
Opo, kami sa at may bibigay daw si White.
Sakto nandito si Kuya Emil. Kararating lang din. Ay ito ay from Sir R V ng Y Kulba.
Wow.
Yan.
Thank you po.
Tingnan mo nga kung yan ay, yan ay, oo, ah, sakto.
Sukatin ko muna ito.
Wow.
Yan, pero yung adjustable. Pero yung kulay, si Bossing na po ang namili. Gawa ng black and white. Ay sa kanya daw yung black.
Black.
Pero iyan, may pangalan mo talaga. Dito, ah, tingnan mo, nakaprint. Bossing ang nakalagay.
Wow! Thank you
Thank you po.
Oo, oh, ay
po.
Sakto lang.
kasyahan eh.
Kasya-kasya ayan. Sukat mo nga, bossing.
Huwag na.
Oo, ba ito ho?
Sakto lang ayan.
Bossing ini ah. Bossing. Tapos ay yung likod niya, kuya, yung, yung likod Kuya Emil, yung print.
Thank you po.
Yan, no? Yan yung logo ni Sir R V. Yan, naibigay ko na po.
White cool.
Thank you po.
Thank you so much.
Ako hindi pa naliligo. Huwag ko na sukatin.
<laughs> Ay, oo. <laughs> Saka, saka na lang pagparito nila.
Ah.
Suotin mo. Meron din akong ganyan.
Kailan ba kapalit nila?
Ah, gusto lang daw.
<laughs> Uh, wala pa. Wala pang ano date. Okay, kami paalis na rin ini, ha?
At baka may...
Ah, sige, salamat, White.
Baka, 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 baka may pagparito, walang mahon.
Oo. <laughs>
Kaya nga mag-abiso.
Ah, sige. Paalis na.
Sige po.
Yes. Welcome home. Dito na tayo guys sa tulay. Ito ang landmark na pag sinabi mong Nakar, ayan ang bubungad sa'yo. Ayan. Itong arc. Welcome, maligayang pagdating. General Nakar Quezon.
At banda roon lang ng kaunti, banda rito ng kaunti. Yan, nandito po ang munisipyo ng General Nakar. At banda roon lang uli ng kaunti. <laughs> Ay nandito naman sa kanan ang tindahan ni Mader. At of course, ang tindahan ni Kabeshi. Kabeshi Store. Yan, nandito na po. Wow. Thank you, Lord,
Oo, alam mo na.
for the safe trip.
Alam mo na ang bahay?
Aba, alam na niya.
Oo, tinuturo na niya.
Tinuturo, mami. Good job. Ayan guys, nandito na kami. At ito pala yung dala namin ah. At ito ay binebenta po ni Mader. May nabili po nito. Ayan. Ang benta nito, ang benta ni Mader ay ten pesos each. Yata, ah, hindi ko po sure. May bumibili po nito, may namamakyaw kay Mader. So maraming naipon si Andres. Yan, nandito na po tayo. At ba ito si Mader? Ba ito yung aking mga dala? Nana, ito yung labintatlo.
Oo.
Oh, ang buko pie.
Oh.
Bahala ka nang maghati-hati sa mga bata.
Thank you.
Saka ito, ah, papaya. Bahala na yun, nakikibisi. Bising-busy po si Mother. Ayan po, nandito na si Eric galing sa bayan at ikay sumakada.
Oo. Oo. Ano ito?
Yan.
Wow, salamat.
Yan yung iyong minine.
Ay, ito bagay eh.
<laughs> Galing kay Sir R V ng Wyculba. Sukatin mo nga. Yan na may na-adjust.
Oo, maganda siya. Thank you po, sir.
Oh, at ma... Ah, ah.
White ba?
Wow. Na-adjust iyan.
Parang gusto nilang pumasyal din na.
Aba, oo. Sa palaisdaan. Yan, sakto.
Yun, sakto.
Salamat po.
Thank you po.
Yan, thank you Lord at andito na po kami. So, yung ibang paninda ay na-display na po ni Haisen. Yan, by si Haisen. At yung iba ay bukas, tutulungan namin ni Janet. Thank you Lord. At si Janet ay excited ng mag-display ng kanyang paninda na school supply.
Uh, salamat.
Kaya po si Eric kukuha na ng buko pie.
Ba,
Yan. Si Madire kumain na rin.
eh, uh, salamat. Ito yung original eh.
Yes.
Tagaytay.
Dadalan ko din si Asang. Yan, ito po ang Kabeshi Store. O Asang, magkape ka. Nagkape ka na. Timpla ka na lang ng kape. <laughs> Yung iba ay kanabunso. Yan.
Si at si Hysen po ang nag-ano dito sa Kabeshi Store. Kami may mga dala pang damit ba ito ah. Bukas na ni Janet asikasuhin at meron pang mga ano dito, school supply na hindi naka-display.
If we live, we live for the Lord, and if we die, we die for the Lord. Dot, dot, So, whether we live or die, we belong to the Lord. Romans fourteen to eight N I V.